No, binigyan kita ng lollipop kanina.
NANI? Anong gusto mo? Ba't ikaw? Hindi kita binigyan?
Ano?
Hmm? Hmm?
Ano? Ano?
Hmm? Hmm?
Ano?
Hmm? Ano? Huh? Hmm? Hmm? Hmm?
Ano, ano, ano yung? Ano yung?
Di ba kanina sa live, sinasabi niya sa akin niya, nagsasalita daw ako, nangaampas daw ako.
Oo nga.
Sabi ko sa kanya, bibilangin ko lahat ng galaw niya. Ginano na naman niya ako.
Uh, ilan, ilan na yun? Isa na.
Isa na yun. Tignan mo pa yun. Pakinggan mo yun. Pakinggan.
Oo, ako totoo yung ranas ko kay tite, pag gumagawa ko reaction video. Makikita mo yung panoorin mo, Mike. Oh. Nagtatawa, kaya tabi niya.
Huwag ka magulo na, yung kamay ko.
Ikaw, ikaw, mana ka sana ng lola mo.
Tatapik eh.
Ikaw, ikaw naman, di, di, di. <laughs> Tas kada tawa.
Oo, oh, ako gano'n. Ikaw, ako ka magsasalita ka eh.
Sige, panakit, panakit ka.
Malaki yun sa'yo.
Huwag ka na lang magsalita kasi every kwento mo. Oo nga eh, okay. Oo.
Oy, ako sasabihin ko lang. Oy, Mike, ganun lang ako, Mike. Ikaw, ikaw, ikaw
Pero
Oo, wag ka na
kasi, ikaw kasi kada tawa mo.
nanganakit ka pa rin.
<laughs>
Pag ano naman siya, may kakwentuhan sa labas. Pag may kakwentuhan siya ang kaibigan niya, lalapit lang ako.
Tapos gaganyan-ganyan.
Gaganunin niya ako. Oo nga eh. Oo, oo, oo. Paglalapit lang ulit ako. Oo, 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 oo. Doon ka.
Oh, hindi, hindi makatatawa ng kwento.
<laughs> LOL! <laughs>
Kaya kita ginanon dito kasi pinapalis kita sa upuan, itong upo ko.
Oo, oh, ito trono ko.
Oo, oh, trono ko to eh.
Ano, ano, ano?
Trono.
Marunong mo yan?
Tignan mo mamaya pag nawala ulit sa isip niya, lalapit ako.
Oo.
Magkukwento yan. Oo, oo.
Yung.
Lalo na ikaw. <laughs> Tatawa ka lang.
Atis ako pag tumatawa lang.
Talaga yung, ano yung pagtawa niya, pagampas niya, yung pa, pag ganun talaga.
Oo.
Uy, sus, ang bigat pa naman kamay.
Atis ako pag tumatawa lang. Minsan lang naman ako tumawa, ikaw araw-araw ka nagsasalita, araw-araw may topic.
Sus, akala mo sa dito ako nagsasalita.
<laughs> Yeah!
Aminin mo na, mana ka sa mami mo.
Uh, tapos pag magsasalita ka, pag nagkukwento ka, tapos nagkukwento si daddy, tapos magsasalita ka.
Madaldal.
Oh, di ba lalakasan niya palalo yung salita niya para walang makasingit? Oh, di ba ayaw ma ano? Sapaw. Oh, di ba sapaw?
Walang nakikinig.
<laughs> Ang tawag mo dito?
Hindi maka, hindi maka, hindi makasingit.
Ay!
Hindi makasingit.
Ayaw kasi niyang masabihan. Alam niyang mababara siya.
Parang kasi pag magsasalita, pag magsasalita siya, ay, <laughs> pati tawa eh.
Ah! Ah, gulo yun. Ah, may nakinig. Ah!
Meron si Mark. Nakikinig ka?
Yung tawa.
Ano gusto mo ka? Hmm?
No, ano?
Anong gusto mo?
Binigyan kita ng lollipop kanina.
Anong gusto mo? Ba't ikaw? Hindi kita binigyan?
Ano?
Hmm? Hmm?
Ano? Ano?
Hmm? Hmm?
Ano? Ano?
Hmm? Ano? Huh?
Huh? Hmm? Hmm?
Ah!
Maana ka lang. Ayaw mo pa kasi aminin, pipilig mo na ang ngalan talaga.
Hindi, dito nasa dugo niyo na yan, magkakaiba.
Oo.
Hindi, nasa dugo niyo na yan, magkakaiba na kayo.
Nag-away-away lang kami, pero parehas kaming gawain.
<laughs>
Yun na lang, oh, di ba?
Yun pa talaga.
Ami, aminin na natin dalawa. Nasa lahi natin dalawa yan. Ah!
Nasa lahi niyo na yan.
Ayun, parehas nga, ayun nga sabi niya. Parehas naman kami ng ugali, pero nag-aaway kami. Tulad nung ano.
Bakit? Ano? Ano bakit? Anong problema mo?
Oo, parang sa Edgar.
Ha? Anong problema mo?
Ano?
Hmm? Hmm?
Ano?
Hmm? Hmm?
Si Edgar ganun din, dito.
Tulad ng ano? Ngayon, ang nangyari dyan? O sige, takpan mo muna nga ako.
Hindi. Hindi.
So, ayun na nga.
Eh, yun na nga.
Pag.
Aray! Uy, at dito, narinig na yung camera sa inyo.
Hindi, yun na nga. Yun, ang ugali talaga. Bago yun. Yeah. Hindi yung papasingit sa salita.